Patutunayan ko sa inyong tatlo na napakasinungaling nyo. Wala kayong respeto sa dating Chief P N P. Isa ka pa, Colonel. Sabi ko, Colonel, bakit nagbobonet ang mga bata mo pag nag-raid? Kasi mainit dito sa Bulacan. Pati ako nga nagbobonet. Don't lie to me. Papakontem kita. Magsumpa ka muna rito bago mo ko sagutin. Put him under oath. Pakiready, Comsec, yung sinabi niya sa radio show ko. Pakontem ko to kahit na Colonel ka. Nakapikon na eh. Galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mister Chair, na napakasinungaling kasama na si P D, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the P N P.
Senator uh, Tulfo, Your Honor, you want to deliver your opening statement?
Yes, Mister Chair.
Please, you have the floor.
Today, mapapatunayan ko na saksakan ng pagkasinungaling yung mga pulis na inakusa. Uh, if you remember, Mister Chair, hinamon natin ng lie detector test yung mga pulis. Anong pangalan ng mga pulis na yon? Comsec? Nasaan po yung mga pulis?
Ah, this is uh, the, kuwan, ah, yung Rodelio Vicente case. Saan na yun sila? Bulacan.
Opo. Yung tatlo po, yung una yung kalbo, tapos yung isa. Yung isa, taas mo kamay, tatlo kayo, ano? Pareho palang kalbo itong dalawa at saka isa. Upon the advice of their counsel, pumayag kayo na kayo ay magpa-lie detector test, right?
Di, dito kayo, upo, upo ka dito.
Versus,
Dito kayo.
versus yung dalawang complainant. Dito ipapakita ko sa iyo, Mister Chair, na walang respeto sa iyo ang mga ito bilang dating P N P chief at bilang chairman ng committee na ito, at walang respeto itong tatlo sa Senado. Ginagawa niya pong katatawanan nitong tatlo ang Senado, ang committee po ninyo at maging kayo po, kasama na rin po ako doon. Because these two policemen were asked if they're willing to take the lie detector test to prove whether or not they're lying or telling the truth. In fact, binigyan natin sila ng counsel. Kinausap sila. We waited for several minutes. I think even half an hour almost. And they were advised by their counsel. And then they said, yes, willing kami magpa-lie detector test to prove na kami nagsasabi ng totoo. Because meron na po akong doubt na sinungaling po itong mga ito. And later, magpapakita pa ko ebidensya kung gaano kasinungaling ito. And I will show proof out of my radio program during my previous interview with them.
Pumayag po yung dalawang complainant. The two complainants, Mister Chair, na nagpa-lie detector test, pumasa po sila. Nakalagay doon na walang trace of lying, they're being truthful. Ito pong tatlo nag-decide na umatras. Ang request ko sana sa committee na ito to you, Mister Chair, mag-issue po sana ang committee na ito ng show cause order why they should not be cited in contempt doon sa pag-atras nila na nung una pumayag sila at pinalilitaw nila na parang ginagawa ng katatawanan tong Senado, Mister Chair. So siguro tatanungin natin sa kanila, although I know na karapatan nila na tumanggi, pero may karapatan din po siguro ang Senado na para protektahan ang integridad ng Senate against people who will make a mockery of this committee. Patutunayan ko sa inyong tatlo na napakasinungaling nyo. Wala kayong respeto sa dating Chief P N P. Para kayong binibaby-baby yung bang nasa piling nyo. At modus operandi na ng tatlong, gusto ko na mapamura, Mister Chair. Meron pa ako mga testigo na modus operandi na nitong tatlo na pumasok ng bahay ng may bahay ng walang dalang warrant base lamang sa sabi ng asset at mang-aresto ng kung sino-sinong taong gusto nila. And wearing bonnets, not wearing proper uniform. Ang masama kasi nito, kinukonsinti. In fact, when I interviewed the chief of police at that time, and I think the chief of police was already relieved, and what was the name of that chief of police? Is he here? And I interviewed the last time sa radio program ko, sabi mo, isa ka pa, Colonel. Sabi ko, Colonel, bakit nagbobonet ang mga bata mo pag nag-raid? Kasi mainit dito sa Bulacan, pati ako nga nagbobonet. Don't lie to me, papakontem kita, magsumpa ka muna rito bago mo kasagutin. Put him under oath. Pakiready, Comsec, yung sinabi niya sa radio show ko. Pakontem ko to kahit na Colonel ka. Nakapikon na eh.
Hindi po ako papayag na for so many years, for decades, nakikita ko po kung paano apihin ng mga abusadong pulis ang mamaliit nating kababayan. Although hindi naman po lahat ng pulis abusado, I have so many friends in the P N P na napakabait. Barkada ko for so many years, just like you, Mister Chair. Pero merong ilan tulad ng mga ito, ng mga bulok na itlog sa P N P, ang siya nagsisira sa imahe ng napakaganda na ginagawa ng kapulisan natin. Dahil sa gravity ng inyong kasalanan, yung magandang imahe na na-build ng mga kasama ninyo for so many years, pinaghirapan, nawa-wipe out sa isang iglap dahil sa katarantaduhan ninyo. Now, Colonel, can we put him under oath?
Yes, uh, Comsec, can, uh, kindly administer the oath. <clears throat> Nag- Nag-oath ka? Ah, Okay. Okay.
Colonel, during the last, uh, when I interviewed you sa radio program ko, tinanong kita, bakit nagbobonet yung tao ninyo? Pakisagot nga ulit kung consistent ka.
Yes, sir. Ang tanong na bakit, sir, ay hindi ko matandaan yan, sir. Kung hindi, ang tanong mo sa akin, sir, ay uh, tama ba na magbonet yung mga pulis mo pagka sa, oper- sa mag ah, perform ng duty o mag ah, manghuli? Parang ganun, sir, yung natatandaan ko. And then sinagot ko yan, sir, ng hindi, sir. And then, sir, may pahabol ako doon dahil may pinahabol pa kayo na pwede din naman provided.
Stop right there. You said hindi. Pakiready yung video. Now, huli ka. You said, you said hindi.
Yes, sir.
Pakiready yung video. Okay. And then, go ahead.
Yes, sir. And then, sir, sabi ko, pwede din naman provided na pagdating mo sa area is magpakita ka ng mukha mo, itaas mo yung ah, bonnet mo kung may bonnet ka at magpakilala ka as police officer.
No, sir. Yes, that was later on. Pero ang una mong sinabi, mainit kasi sa Bulacan, kaya nagbobonet kayo, maging ikaw, nagbobonet ka nga. Yun yung straight answer mo. And then, dumugtong ako ng tanong, saka sumagot, naka, masama kung nakataas, kung nakababa, dapat nakataas. Dapat, Colonel, ang diretsong sagot agad mo doon, bawal ang bonnet, stop na, wala nang mainit. At ako nga nagbobonet. Ginagawa mong kengkoy ang P N P. Do not use the word mainit, kaya ka magbobonet. Anong kinalaman ng mainit na panahon? Wait, Colonel. Anong kinalaman ng mainit na panahon sa pagsuot ng bonnet? That's what you said. You, are, are you denying it? Na you said na mainit?
No, sir. Ah, mayroon akong naaalala na sinabi ko na mainit, sir.
You denying it? Hindi, are you, you denying it? Let's play the video. Oh, sabi mo mainit.
Yes, sir. Mayroon, sir, akong word na mainit pero hindi ganyan ang pagkasabi ko, sir.
Gusto mo i-play ko ang video?
Kaya niyo po muna sana ako bigyan.
Hindi, gusto mo i-play ko ang video.
Yes, sir. Pero gusto ko pong sagutin before niyo po i-play para po hindi po ako mangongopya sa video.
Go ahead.
No?
Sige.
Kung sinasabi niyo, sir. Ah, noong tawagan niyo po ako ay actually ako ay na nagpunta sa isang barangay na kung saan tayo ay ay uh,
Before you continue. Before you continue, sandali lang. Colonel Apolonio.
Sir?
Hepe ka pa ngayon doon o na-relieve ka na?
Sir, nakabalik po ako, sir.
Saan? Sa Pandi, Bulacan.
Sa Pandi, Bulacan, sir. Yes, sir.
Nakabalik ka doon ngayon as hepe.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Continue, continue.
Ah, nandito bang kataas-taasan sa P N P? Bakit nakabalik tong taon to?
Sinong P D? P D ng Bulacan. Sagutin mo ang tanong ni Senator Tulfo. Bakit niyo binalik doon? Nakapag-out ka na? Out ka na? Tapos na? Okay.
Okay, but continue, Colonel.
Uh, Yeah.
Please.
Yes, sir. Sir, ang natatandaan ko nung tanungin niyo ako tungkol dyan, kung tama ba, ay yung nga sinagot ko, sir, na hindi, sir, sabi ko. Mayroon yung word na, and then may pahabol doon, sir. Na kung sa, saan ko sinabi na pwede naman pagpunta mo di sa area, pero pagdating mo doon sa area ay magpakilala ka as police officers at sabihin mo kung ano yung pakay mo. Yun, sir, yung naano ko doon, sir. Kung saan, sir, ay nasabi mo, sa- ay naikisabi ko rin sa iyo na, na ako nga, sir, ay nagsusuot din ng bonnet dahil, sir, sa word na bonnet na nakopya ko na rin sa inyo. Pero actually, pati yung, yung sa, maiinit, sabi ko, kasi during that time ay nasa taas ako ng bubong that time, sir. Na sinabi ko, mainit nga. Yun, sir, yung ano ko, natatandaan ko nun.
Tapos ka na.
Yes.
Yun nga po. In short, sabi mo, let's play the video na. Pakinggan natin. Ang pag-usapan lang po natin muna yung procedure ng pagsiserve ng warrant. A, nakabonet. Bakit nakabonet?
Sir, kung nakabonet man yan, no, naka, ako rin nung during that day po, nakabonet ako dahil sobrang init time of operation.
Ngayon alam mo na nakabonet. So tama ba yung ginawa nila? Mali na nakabonet sila.
Kung nakataas, sir, hindi tama yun, sir. Kailangan makabonet ka, ibaba mo, magpakilala ka.
So okay lang magbonet pero ibaba mo muna yung bonnet.
Police. Pakita mo yung mukha mo, the whole mukha mo.
So ibig sabihin, in your daily operations, dala-dala nyo inyong bonnet, eh nakakatakot kayo.
Ah, ganun po kasi talaga yung daily routine namin. Alam na po namin na talagang nakasibilyan lang po kami. Kasi po, ang talagang halos kilala na po kami dito sa lugar namin dahil matagal na rin po kami.
Sir, why did you, kahit, kahit, kahit kilala pa kayo dyan sa lugar, why did you wear that bonnet? You should not worn that. Kung kayo po ay uh, legit yung operation ninyo at uh, serving a warrant to a subject na you thought o ayon sa inyong asset ay nandun sa area, why not wear your uniform with body cam at bakit nakabonet?
Your Honor, ah, part lang po ng accessories ng mga riders yun.
So yun, you use the word mainit. Now, Mister Chair, tumanggi sila, first things first, yung request ko po sana, baka pwedeng um, mag-show cause order yung committee na ito kung bakit hindi natin sila i-contempt sa pag-atras nila.
So there's a motion from Senator Tulfo uh, that uh, we require these three policemen uh, to show cause why they will be not they will not be cited in contempt by this committee. Uh, is there any is there any uh, objection? Hearing none, but before I roll the motion, I was given the uh, one minute uh, suspension. Before I, uh, I, I will roll that motion, will will hold, I will hold that uh, motion in abeyance, and I will roll uh, uh, that uh, motion uh, on that motion later.
Mister Chair, I would like to congratulate those two complainants uh, dahil they passed the lie detector test. Ibig sabihin, lahat ng mga binigay nilang statement dito from the get-go ay totoo. Simula nung pumunta sila sa radio program ko hanggang sa pagdating dito sa pangalawang hearing na ito, hindi sila nagsisinungaling and they've been very truthful. And I congratulate you both and thank you for being truthful. Talagang maasahan kayo. Ito nga po masakit eh. Ito mga kababayan natin na maliliit, kung sino pa po yung biktima, pinasok na yung bahay na wala sa tama, walang dalang warrant, mali yung bahay na pinasok, kung talagang merong talaga silang hinahabol. Of course, papalag yung may-ari ng bahay, yung pa yung kinulong. Ang masaklap, ulitin ko ulit dito, nung yung anak susundan yung tatay niya sa presinto para kumustahin, pati yung anak ikinulong. Anong klaseng hustisya meron dito? Nang bugbog pa. Sabi ko nga, kayong tatlo, nagawa nyo yon sa bahay ng Camilon family sapagkat sila'y mahirap. Kung ginawa nyo yon sa bahay ni General Bato de la Rosa, now Senator Bato de la Rosa, baka may kalalagyan kayo. I, I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park.
Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay na mayayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matakot, hindi kita kakainin, hindi ako kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, hindi ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matunaw, pero pag kaharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo. Subukan nyo gawin yun sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan. And I have witnesses na dati nyo nang ginagawa pala yan. At kinukonsinti kayo ng inyong chief of police. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mam- mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay at nagbigti kuno. Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Pag pobreng kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado. Nabubugbog pa. Ngayon, nasibak nga itong si Chief, Chief of Police dahil sa mga lapses na binanggit ko, ibinalik. Siguro, Mister Chair, patawag natin si Chief P N P sa next hearing kung pwede, Mister Chair.
Yes, uh, we will do that, uh, Senator Tulfo. Well, andito yung nagbalik, yung uh, provincial director. Uh, can we hear from uh, you, provincial director? Ba- bakit yung binalik?
Sir, uh, good afternoon. Uh, naibalik namin, sir, based doon sa uh, appreciation namin doon sa investigation that uh, yung participation niya lang is yung sa radio interview na sinabi niya nga na nakabonet. So with that, sir, uh, yung appreciation namin, wala naman siyang kinalaman doon sa nangyari doon sa ground kundi yung lang ang interview. So ibinalik namin, sir. Yun lang yung rec- recommendation namin, sir, and it was approved by the regional director, sir.
Then, pwede ba natin patawag Regional Director? There, alam niyo ibig sabihin ng command responsibility, ano po? You understand that, right?
Yes, sir.
So, under the command of responsibility, may pananagutan ito sapagkat pinapayagan niya ang kanya mga tao na palaging pag nag, nag-raid ng bahay ay nakasibilyan at nakabonet at walang suot na body cam.
So how's that for a command responsibility, Colonel Relly Arnedo, sir?
Ah, sir, ah, uulitin ko sir, yung yung investigation namin kasi yung presence of the police doon sa area is ah, to validate the information.
No, sir, pakisagot lang po yung tinatawag na command responsibility. Yung estilo ng kanya mga bata under his command, these three people, these three policemen, kapag nagsiserve ng warrant, nakasibilyan, nakabonet, nakas, um, nakatsinelas.
Y- Your Honor, Senator Tulfo, uh, hindi pa pala ito nakapag uh, oath. Comsec, please administer the oath before we continue.
Yes, sir. Sir, kindly stand up, please. Please your, raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you, sir. Please take your seat.
Colonel, ulitin ko, mga pulis ninyo na grade ng bahay, nakasibilyan, nakabonet, walang body cam. May lapses doon. Ngayon, sino ang boss nila? Sino ang superior nila?
Of course, the chief of police, sir.
Exactly. So doon ba sa mga binanggit ko, may pagkukulang bang mga pulis doon? May lapses ba doon?
Sir, ah, kung kung yung pagpunta nila doon, sir, is not ah, part on the p- procedure, ah, bawal yun, sir, bawal.
No, yung procedure po, yung procedure na sila ay nakabonet, walang body cam, nakasibilyan, hindi man lang nakasuot ng tsapa na pulis, kahit na sabihin natin wala ng warrant, at least man lang may I D na makikita na pulis sila. Kaya nga nagkaroon ng komosyon eh. Kasi akala ng mga ng Camilon family, mga akyat bahay. But anyway, so yung procedure na yon, was there, was the procedure violated? Yes or no lang?
No, sir, no, sir.
The procedure wasn't violated?
Yes, sir, yes.
Pwede mag-raid ng walang body cam?
Depende, sir, kasi hindi raid yung pinuntahan, sir.
Kaya mag-serve ng warrant, walang body cam, okay lang na nakabonet?
Pwede, sir, kung ano, ah, covert operation kasi yun, sir, yung ano, nakita namin doon sa report.
It is not a covert operation. They are trying to serve a warrant, Colonel Arnedo.
Sir, ah, walang warrant tong pumunta sila doon, sir, based doon sa interview.
So wala silang warrant.
Yes, sir, nan.
Okay, bingo.
Sa ano.
Nung last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. So kung walang warrant, you're saying it's a covert operation, but they're insisting, napahinga siya ng untong hininga. Wait, wait a minute, Colonel, let me finish. Huli ka na. Baka pati ikaw, paparelieve ko.
Yes, sir.
Makinig ka.
Sabi mo, walang warrant. Nung last hearing, merong warrant. Makinig ka. No, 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 Colonel. Ulitin ko for the end time. Ngayon, lumabas sa bibig mo. Huli ka balbon, sabi pa nga naman netizen. Sabi mo, walang warrant because it was a covert operation. Ang sabi nila di sa hearing, kung matatanda mo, Chief Senator Bato, may dala silang warrant and they were serving that warrant. In fact, wala silang search warrant pero may meron, wag ka muna sumagot.
Sir, sir.
Wala silang warrant dahil merong tipster.
Wala, sir. Wala.
That's why they don't need the search warrant anymore. The warrant will suffice because, andito pa nga dito si Attorney Bernardo, because at that time, merong uh, witness or asset na nagsasabi nandyan sa loob ang kanilang hinahanap na suspect na isa-serve nila ng warrant. Do you, do you remember that, attorney? Kaya nga nagkaroon tayo ng konting discussion between search warrant and warrant of arrest. Sabi nila there's a warrant of arrest but no search warrant is needed because meron nga witness na nagsasabing nandoon yung suspect.
Yes, sir. Opo, opo, Your Honor.
Yung
Narinig ko po na sinabi ng mga taong ito na nagsaserve sila ng warrant of arrest. Kaya ang sabi ko nga, eh dapat eh sumunod doon sa sa Supreme Court uh, issuance sa dapat naka body worn camera po.
narinig mo, Colonel Arnedo. Ngayon, ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mister Chair, na napakasinungaling kasama na si P D, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the P N P.